Eto mga boss, oh, mga bakal na radiator yan. Ayan, oh. Ang gaganda pa, no? I-scrap ko na yan, kukunin ko lang yung tangke at saka itong tingga. Yun na lang ang mapapakinabangan dyan. Mga bago pa yan eh. Kaya lang bakal. Eh, nagamit na rin. Kaya lang okay pa kung tutusin, oh. Ayan, oh. Tignan nyo naman ang forma, oh. Wala pang U P yung kanyang mga cooling fin, di ba? Oh. Kaya lang bakal nga, madaling kalawangin at magdumi yung loob. Eh, kung kasagsagan ng trabaho yung bulldozer tapos matitengga dahil mag-o-overheat yung makina, sayang sa araw. So, sabi sa akin, i-scrap ko na raw yung mga bakal na na-order nila noon. Ayan. Sa labas, doon, doon, marami pa, marami pa doon akong na-scrap na. Eh, sayang pa to. Kaysa naman itapon ko ng ganito, kunin ko na lang yung tangke kasi tanso tong tangke. At the same time, baka may masira na tangke sa mga radiator na yan, mapapakinabangan ko tong tangke na to. Gagawin kong spare na lang, di ba? Oh. Ayan oh, ang dumi oh. <laughs> Pero hindi pa masyado. Kasi bago to nang isalpak ito sa unit eh, siguro mga tatlo hanggang limang buwan. O sabihin na natin kalahating taon, anim na buwan.
Oh, ayan oh. Tsaka, pero barado na rin siya, oh. Oh, bawi na rin, di ba? Bawi na rin sila kasi ang arkila ng bulldozer dito, ano eh, pumapalo ng may isang libo, merong one two, uh, Saudi Riyal. Uh, so, di bawi na rin siguro. Kung nagtrabaho ang bulldozer ng anim na buwan, eh, magkano lang naman ang bili nila rito sa bakal na yan. So, ito naman yung lower part niya. Oh. Yan, oh. Kalawang din, oh. Diba? Oh, uumpisa na. Oh. So, yan yung babara sa mga tubo kapag hinigop ng water pump yan. Babara yan dito. Pagbalik niyan doon sa taas, babara na yan sa mga tubo. Oh, yan ang magiging dahilan kung bakit mag-iinit yung makina kasi hindi na makapag-penetrate ng maayos yung tubig sa mga tubo, di ba? Kaya scrap na natin yung mga yan kasi bakal yan eh. Pero kung tanso yan, hindi masyado ganyan karumi at saka walang kalawang kayong makikita. Ito, walang kalawang dyan kasi tanso yan, tanso rin yung tubo, kaya hindi siya kakalawangin. Okay? Share ko lang sa inyo. Maraming salamat sa makakapanood.